Magandang hapon mga kababayan. Uh, happy Sunday. Uh, it's Sunday today here in Edmonton. Uh, it's past twelve right now. Uh, kakabalik lang namin ng Olds. Uh, kahapon nga nakipagkasal kami para mamit namin ng mga ano namin. Uh, sabi ko nga, Uh, mayroon tayong oras sa pagbisita sa mga importanteng okasyon. Uh, ngayon, mga, mga kapatid, ay mga, mga kababayan, isi-share ko lang sa inyo. Uh, nakikita natin na mga yung mga international student na kasalukuyan nagpoprotesta. Nagpoprotesta sila ngayon sa iba-ibang lugar, sa, sa Winnipeg, sa Man, sa sa Brampton, Ontario, uh, sa B C, uh, part of B C. Ang ang may uh, mas may advice ko lang, tayong mga Pilipino na international student, yung mga international student na Pilipino, wag na po tayo makisama sa mga ganyan na ano. Uh, uh, ang inaano ko lang, baka magbago po ang sistema uh, ng immigration para sa mga international student. Kung sakaling magbago man po ang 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 uh, patakaran ng international student, uh, kaya ina-advise kung wag na kayong makisama para wala na wala na kayong magiging record pa. Kasi dito sa Canada, mahigpit po ang mga pag uh, wewelgang ganyan kung wala po kayong permit. Baka magkaroon pa po kayo ng kaso at maging mitsa pa po ng mga status nyo dito at magkaroon lang kayo ng record. Mahirap po yan. Uh, pabayaan na natin, hindi ko naman sinasabing pabayaan natin, karapatan nila yan, ipahayag ng mga, mga Indiano ang mga saloobin nila, pero naranasan po natin na uh, at, at alam po natin na pagka nagkaroon po tayo ng record sa uh, government uh, or sa batas, sa law nila dito sa Canada, <clears throat> mahihirapan tayo. Ang higpit po ng ano dito, ng ng batas nila. Once na nagkaroon ka ng record, kailangan mong i-clear yon, patunayan sa ano, sa husgado uh, na basta uh, ang maiano ko lang mga kababayan, huwag na po kayong magsali sa mga protest. Uh, gawin po natin na magdasal po tayo, mag uh, na sana mabago.
Ah, ito po, advice lang po na mas magandang wala na po kayong ginagawang mga protest na ganyan para kung mayroon mang magbago, hindi na kayo mahirapan sa sa pagsunod sa sa pagbabago ng gobyerno. Hindi ko naman sinasabing may magbabago in a few months, magkakaroon ng election. Ah, hopefully magbago ang ah, government at ma- magawa nila ng solusyon ang mga status ng ano. Kasi sabi ko nga sa isang vlog ko na ah, nagpalabas sila ng ah, memorandum. Nagpalabas sila ng bagong memorandum ng mga mga yung international student na ang gagawin nila na pagka natapos ka, halimbawa, for example, business administrator or business management or bis-, ah, marketing, ah, ang kinuha mong course dito sa Canada, kung hindi naka, nakaakma ang mga ang kukunin mong ah, kurso sa trabaho mo, tinatrabaho mo, mahirapan po kayong mag-apply ng P, P W G P, uh, yung postgraduate work, ah, post-work graduate permit. Tama ba ako? Post, post, ah, work graduate permit. Anyway, ah, kaya mas magandang wag na kayong makisali sa mga activity ganyan. Para at least, kung mabago man yung ganun na paraan na pa-, si-, ginawa nila, hindi na tayo, hindi na kayo mahirapan pa. Kasi ang pagpi-P R, ah, tsaka pag, ah, pag-a-apply ng P R, tinitingnan ng history ninyo eh, pati yung mga, ah, mga illegal na gawain, yung mga violation ninyo, kino-consider po sa pagpi-P R yan. So, ah, <clears throat> tapos may advice ko rin po pala sa mga pag, pag, ah, ano, pag, ah, pag, ah, a-apply ng documents or status dito sa Canada. For example, nagbago po ang naging mag-, naging, ah, pabor ang pagbabagong, ah, na umaasa tayong magbago ang sistema sa mga international student. Pakata, pa, ang advice ko lang po, pakatandaan ninyo pagka nag, kung ano ang unang, ah, in, in-apply ninyo or whatever na, um, sinulat ninyo sa application nyo, international student man yan, papuntang P W G or, ah, sa permanent residence, kung ano po ang sinulat ninyo ng history ninyo or whatever na, ah, pangalan man yan, birthday man yan, ah, history ng pag-a-apply ng visa, na-deny kayo o whatever, tandaan nyo po siya. Itata-, itago nyo po ang mga documents ninyo. Kasi yun at yun ang sasabihin ninyo sa pag-a-apply ng mga status ninyo.
Kasi ang nangyari po uh, dito sa Canada, ewan ko kung napanood ninyo yon. Five years of uh, permanent residence ng isang ta- uh, Pilipino sa B C, uh, nagkaroon sila ng nagkaroon siya ng pagsubok sa buhay. Five years na siyang uh, permanent residence. Ngayon, uh, within five years kasi kailangan mong renew yung permanent residence card mo. So, nagkamali lang siya ng information na nilagay doon sa, mayroon po kasing column doon na uh, if you got denied uh, visa to the other country. Ang una niya sinabi nung una, ewan ko kung yes or no. Basta iba po ang sinabi niya doon sa column na yon. Uh, for example, nag-no ka, mag-stick ka sa no. Kasi makikita ng, ng immigration pabago-bago ang mga sinusulat nyo sa application ninyo. Ang nangyari doon sa Pilipino na yun, naalala niya, uh, nagkaroon ng pag, pag-renew niya ng P R, naalala niya na, anong tawag doon? Naalala niya na nag-apply pala siya sa visa, ng visa sa U S at na-deny siya. So, hindi niya natandaan ang, ang sinagot niya nung pag-a-apply niya ng P R na, na no. Tapos sa pangalo, sa renewal niya, sinabi niya yes. Pagka-send niya sa application niya, automatic kinancel po ang permanent residence niya. At naka-receive na lang po siya ng uh, anong tawag doon? Ng uh, letter from I R C C na cancellation ang permanent residence. At binibigyan na lang siya ng one month para umalis sa Canada. Ganun po kasakit, ganun po ka, hindi po biro-biro kasi ang pabago-bago. Kailangan maging ano ka, uh, firm ka sa mga sinasagot mo. Uh, ang ginawa ko po dito sa ano, from uh, foreign worker to uh, permanent residence, tinago ko po lahat ng mga documents mo namin, kung ano yung mga sinulat namin, at dumadagdag na lang ako kasi kailangan history uh, of work, history of uh, residency, uh, ng, ng mga address, uh, kung ano, kailan ka nag-umpisa sa trabaho. Dapat consistent ka, alam mo lahat ang information at details na yon. So ang ginawa ko nung uh, permanent residence ako, kinopya ko lang po yun, tapos sinad ko lang po yung mga ano namin, history of work, uh, history of uh, address. Nag-D I Y na lang po ako. Uh, kasi mahal, ma- mahirap na po kasi ngayon na magbayad po tayo ng, hindi ko naman sinisiraan ng immigration, immigration consultant.
Pero may knowledge po tayo, alamin lahat ng, ng dapat gawin sa pag, pag, ah, di, ah, pag, ah, D I Y, which is I was very successful na nakuha namin ang, ah, pumasok po kami sa lahat ng mga documentation at na naging citizen po kami dito. Di po kasi biro-biro ang pag-a-apply, may mga kaba, baka mapa, ma, ano, ma, ma, ah, words of wisdom, trust yourself and, uh, put some knowledge on yourself sa, sa lahat ng pagkakataon, mapa-document man na yan or whatever na alalahanin nyo na ganito ang status nyo, huwag kayong gumawa ng, ng violation dito sa Canada. Kaya, uh, in, kaya nag-a-advise lang ako bilang tao, bilang, uh, bilang matagal na, na rin dito sa Canada, almost eleven years. Marami tayong, marami tayong natututunan. At tulong na rin sa sarili natin para na-educate natin ang sarili natin. Kaya kung minsan nagtatanong-tanong ako sa mga matatagal na rin, wala namang masama kung hindi mo alam, magtanong ka. Ngayon, kung may libreng consultation na halimbawa, kay may kaibigan ka immigration consultant, kung hindi ka mo alam, pero siyempre, profession nila yon. Professional nila, profession nila na makagawa ng, uh, yun ang hanap buhay nila eh. Kung mag, may kaibigan ka, willing silang tumulong, sagutin, why not, di ba? Ano lang, uh, just a, uh, like a friendly advice sa mga sinasabi ko at binablog ko ngayon. Pasensya na po, uh, medyo, <laughs> ano, medyo pagod tayo ngayon kasi uh, alas tres tayo natulog kagabi. Kaya medyo ano tayo. Pero ina-update ko lang po kayo uh, sa mga nababalitaan ko, nag-ano, uh, ina, binibigyan ko ng example, uh, para para rin sa inyo 'yan. Uh, ano, para ma, ma, makatulong in a way, uh, in a in a way, a small way, ma-share ko sa inyo. So, yan. So, alam ko uh, nawala tayo sa trend ng uh, ano natin, ng pinagdana, pinag uh, pinagdaanan natin sa buhay dito sa Canada. Bukas, magpapatuloy natin uh, kung saan tayo natapos sa isang vlog na uh, sabi ko nga, pinaglaban ko ang, ang ano natin, ang uh, sweldo natin dito at saka yung mga discrimination na natanggap habang foreign worker tayo. Uh, sa isang vlog, isa-share ko sa inyo ang kung paano tayo uh, nakuha, na, paano ko nakuha ang pamilya ko dito sa Canada after three years. Uh, may mga time be, time frame din na paano tayo na P R.
At, ah, again, kung ano yung mga pinagdaanan natin at kung anong ginawa nating, ah, ginawa nating, ah, paraan at, ah, pinalawak natin ang pananampalataya sa Pa- Panginoon. Ah, hindi natin hindi natin masasabi kung minsan na, ah, ito dumating sa point na ang dami kong binablog, ang dami kong inaano, ah, ah, nag-try ako ng mag-vlog para kung saan saan kami nagpupunta. Pero in a way na na-appreciate nyo po at nakikita ko naman yung appreciation ninyo, nadadagdagan yung subscriber natin every, ah, every day. Kahit po isa, dalawa, malaking tulong na po yan. At sasabihin ko po sa inyo, kung ano, kung ang ginagawa ko po to, hindi po para sa akin. So, of course, dagdag, ah, kung magiging successful naman tayo sa ano, sa magiging successful naman tayo sa YouTube, magsi-share of blessing tayo. Marami po tayong adhikain na makatulong sa kahit munting paraan. Ah, kasi unang-una, dami ditong Edmond sa Edmonton, mga homeless. Yun ang number one kong kinakatakot. Ah, wag naman sana mangyari at hindi ayaw, ah, wag naman sana pahintulutan ng Panginoon. Ah, kasi nga sa hirap ng buhay ngayon, ang iba nag-struggle, magbayad ng rent, magbayad ng utilities, nauwi sila sa, sa broken marriage, at nagkakaroon sila ng depression. Marami po, may, marami po kadahilanan kaya nagiging homeless dito sa ano. Yun ang, ah, siyempre binibigyan natin ng chance ang pagkakataon kahit na homeless po yan, huwag po natin i-judge. Kailangan nila ng tulong. Ah, kung suswertihin tayo, kahit nasa maliit na paraan, makatulong tayo. Yun lamang po. At, ah, ako'y, ah, hindi ko po kayo kakalimutan na i-share ko lagi ang o magkaroon ako ng, ah, araw-araw na vlog para ma, ma, ma-share ko sa inyo or magkaroon kayo ng inspiration. Sa panahon po ngayon, kailangan natin ng inspirasyon ng, ah, buhay ng isang tao para makapulot tayo. Hindi po sa pinagchichismisan natin ang buhay ko at sinashare ko lang to para maging inspired kayo na wag, wag kayong mawalan ng, pag, ng pag-asa sa buhay. Ang life is, uh, full of struggle, but there's a lots of blessing happening in our life. Just make sure you identify them and always be thankful to the God. God bless you. Please don't forget to like and subscribe and share my channel. Thank you very much. God bless mga kababayan.